Ito yung gagawin natin ngayong araw mga nineties. Gagawa tayo ng Dart Bomb. Uy, napakalakas. Talagang pumutok siya. Siyempre, ang kailangan lang natin ay posporo. Ayan yung mga palito. Ibubuhos natin lahat mga nineties. Ayan, buhos-buhos lang. Ang pulbura ng posporo, yun ang gagamitin natin para sa Dart Bomb. Kapag nabuhos na, alisin na natin yung pulbura. Ayan. Patyagaan lang talaga yung gumagawa nito mga nineties. Pagkatapos natin makuha yung mga pulbura, kailangan natin durugin gamit ang martilyo. Durug-durug lang hanggang pumino. Kailangan din natin ng kiskisan ng posporo mga nineties. Ito yung gagamitin natin. Kailangan natin i-mix. Kiskis-kiskis lang hanggang makuha natin yung pulbura ng kiskisan. Ayan na, malapit na. Gagamit tayo ng kiskisan ng posporo mga nineties. Ayan, alisin natin yung kahoy. Yung kukunin lang natin yung papel niya mga nineties. Alisin natin yung matigas na parte. Dahan-dahan lang sa pagkuha para hindi masira.
Wow!
Kalahati lang yung kailangan mga nineties. Ayan. Nilagyan ko na nga pala ng pandikit. Kahit kanin pwedeng gawin pandikit. Ayan, nalagyan ko na.
Wow!
Ididikit natin sa papel mga nineties. Ayan. Dapat ganito yung itsura ng papel mga nineties. Kailangan medyo makapal na papel. Ayan, kapag nadikit na mga nineties, pwede na natin gupitin. Ayan, ganito yung itsura niya mga nineties. Ipaikot natin, dahan-dahan. Ayan, kailangan ikot-ikot lang. Ayan, naikot ko na mga nineties. Ganito dapat yung itsura. Ayan na, malapit na natin matapos mga nineties. Lalagyan ko na ulit ng kanin para dumikit. Kapag na-fold na siya, pwede na natin lagyan ng pulbura ng posporo. Ito nga pala yung itsura niya mga nineties, oh. May butas. Dito natin ipapasok ang pulbura ng posporo. Ito na, lalagyan na natin mga nineties. Kailangan siksik yung pulbura niya. Lagay-lagay lang. Ayan. Kailangan dahan-dahan lang para hindi matapon. Kailangan mag-concentrate lang, huwag hihinga. Isiksik natin gamit ang posporo. Ayan. Pasok natin at diinan natin. Ayan na. Matigas na siya mga nineties. Kailangan natin idikit dito gamit ang papel. Ayan, isama na natin yung posporo dito mga nineties. Dito natin ilalagay yung pakpak ng dart.
Wow!
Ayan, ikot-ikutin lang natin mga nineties. Dahan-dahan lang para maging perfect ang gawa natin. Ayan, nakagawa na tayo mga nineties. Ang next naman, gamit ulit tayo ng papel. Gugupit tayo ng pakpak ng dart bomb. Ayan, gugupitin na natin mga nineties. Excited na ako. Ano kayang itsura nito? Magpatulong nga pala kayo sa nakakatanda mga nineties bago nyo gawin to. At syempre magpaalam kayo sa mga magulang nyo bago nyo gawin to. Para hindi masunugan yung bahay nyo. Baka konsisihin nyo. Yan, nakagawa na ako ng pakpak mga nineties. Pwede na nating ilagay sa posporo. Last content ko na nga pala to sa posporo mga nineties. Kailangan hiwain natin dito mga nineties gamit ang kuko. Ayan, okay na siguro to. Ayan, ilalagay ko na yung pakpak ng dart.
Wow!
Siyempre, kailangan dahan-dahan lang sa paglagay mga nineties para maganda ang paglipad. At syempre, gagamit tayo ng sinulid mga nineties. Tatalian natin para hindi lumipad yung pakpak. At dahil natapos na natin mga nineties, heto na ang itsura. Excited na ako. Tanan!
Grabe, ang cute niya mga nineties. Tignan yung itsura niya. Dart na dart talaga ang itsura.
Wow!
Okay, susubukan na natin mga nineties. Maganda ba yung nagawa ko? I-comment nyo ako maganda. Kung pangit, bahala kayo. Okay, susubukan na natin. Boom! Palpak ata mga ka-nineties. Subukan natin ulit. Ayun, grabe. Ang lakas ng putok.